Talima doon sa direktiba ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tignan kung paano mai-avail uh, yung programa, specifically actually yung G I P, no, Government Internship Program, para po doon sa ating mga senior high school uh, students graduates na naghahanap pa rin ng uh, trabaho o nagsisikap na ika nga uh, makakita ng uh, pwedeng mapag-ukulan ng kanilang natapos, no?
Mhm. Opo.
At uh, Uh, batay dyan, nagkaroon ng tinatawag na coordination meeting na uh, pinacilitate ng uh, Presidential Management Staff na kung saan ay uh, ang nag, uh, nanguna ay si DepEd Secretary Sonny Angara.
Mhm. Mhm.
At uh, doon uh, napag-usapan yung paano ba makakatulong ang DOLE doon sa implementasyon ng uh, programa na uh, Academic Recovery and Accessible Learning Program na naisabatas, no, pero wala naman siyang karapat ka, ka corresponding na budget kaagad.
Mhm.
So out of that, nagkaroon ng lagdaan ng M O A, Memorandum of Agreement, ang uh, DOLE at saka ang uh, uh, DepEd uh, nung nakaraang uh, Biyernes, uh, uh, ano, Lunes, June, June twenty-three.
Mhm.
Uh, ito lang linggo na ito, after uh, ano uh, a week na, na matapos yung meeting na pinacilitate ng P M S.
Opo.
At doon nga, uh, uh, na-establish na pwedeng makatulong ang uh, programa ng uh, DOLE, lalo na yung uh, G I P, uh, nang sa ganon maturuan, matulungan uh, yung pagpapalakas ng ka- kakayahan ng ating mga mag-aaral na makabasa. Ang uh, una ay uh, anim na buwan, pero pwede niyang ma-extend ng another six months, no?
Mhm. Mhm.
So, uh, total of one year. Ito, dahil magsisimula tayo ng Agosto, ang uh, magiging uh, period na ta- natatagusan itong G I P ay uh, hanggang Disyembre, so mga period of five months.
Mhm.
At uh, ang, tat- ang ating mga G I P tatanggap ng prevailing na minimum wage uh, sa bawat rehiyon. Kasi nationwide din ito, uh, Ramsey, para kasi alam natin na karamihan po ng uh, area na ikangay uh, nakikita na medyo may kakapusan kung hindi man kawalan ng uh, galing magbasa ay yung mga area sa mga ika yung nasa rural areas, ano?
Mhm.
So medyo yung disadvantaged areas, kasama yun sa usapan namin ng DepEd ni Sec Sonny na i-prioritize namin uh, para nang sa gano'n na uh, matulungan natin talaga na maging handa at itong ating mga mag-aaral at uh, matulungan din natin ang kanilang magulang.
Mhm.
Tama yung